Team Kagurangnan kita. Magkasararo kita. Mga kawakap, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa araw pong ito, ibabahagi ko po sa inyo ang unang sulat ni San Pedro, Kabanata 4, talata 7 hanggang 11. So napapanahon po natin pag-usapan kung ano nga ba ang mabuting pangangasiwa sa mga kaloob ng Diyos. Malapit na ang wakas ng lahat ng bagay, kaya't maging mapagtimpi kayo at panatilihing malinaw ang iyong pag-iisip upang kayo'y makapanalangin. Napakahalaga po pala mga kawakap na malinaw ang ating pag-iisip. Kaya pala nahirapan tayo magdarasal, hindi tayo nakapagdarasal kasi nga wala sa katinoan yung pag-iisip. Lagi nating pagdarasal po na maging malinaw ang ating pag-iisip. Higit sa lahat, magmahalan kayo ng tapat sapagkat ang pagmamahal ay pumapawi ng maraming kasalanan. So nakakalungkot isipin na sa bayan po nating minamahal ay magulo. Yung presidente at dating presidente ay nag-aaway. So hindi po magandang tignan. Dapat pala po sa atin na mamayani sa atin yung pagmamahal ng tapat sapagkat ang pagmamahal ay pumapawi ng mga maraming kasalanan. Huwag mabigat sa iyong loob ang pagtanggap sa iyong mga kapatid sa inyong bahay. Bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, gamitin niyo ang kakayahang tinanggap niyo sa ikapapakinabang ng lahat. So mga kawakap, kumusta naman po yung sarili niyo po? Paano mo ba ginagamit yung talino mo, yung talento mo, yung kayamanan mo? Nagagamit mo po ba ito para sa kabutihan o isa ka rin sa mga nagpapakalat ng fake news, ng kasamaan, isa ka rin pasaway sa ating lipunan? Ikaw ba'y tagapangaral? Ipangaral mo ang salita ng Diyos. So napakaganda pa no kung paano natin magagamit na tayo'y maging mabuting katiwala. Bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, gamitin niyo ang kakayahang tinanggap niyo sa ikapakinabang ng lahat. Ibig po sabihin, hindi lang po tayo nabubuhay sa ating sarili, nabubuhay po tayo para sa ating kapwa, para magbahagi ng pagmamahal sa ating kapwa at sa Diyos. Ika'y ba'y tagapangaral, ipangaral mo ang salita ng Diyos. Napakahalaga na kung ika'y tagapangaral, ipangaral mo ang salita ng Diyos, maging ehemplo ka. Ikaw ba'y tagapaglingkod, maglingkod ka. Gamitin mo sa paglilingkod ang lahat ng kaloob sa iyo ng Diyos upang sa lahat ng bagay, siya'y papurihan sa pamamagitan ni Kristo Jesus.
Sa Kanya ang kapangyarihan at karangalan magpakailanman. Gamitin mo sa paglilingkod ang lakas na kaloob sa iyo ng Diyos upang sa lahat ng bagay siya'y papurihan sa pamamagitan ni Jesucristo. Sa Kanya ang kapangyarihan at karangalan magpakailanman. Amen. Mga kawakap, wag na po nating hintayin na kung kailan mahina na tayo, kung kailan wala na tayong lakas, saka natin maiisipang maglingkod sa Diyos. Sa panahon ngayon na ang nalaganap na yung social media, kahit nga yung AI, Artificial Intelligence, makikita nyo, mali na yung paggamit. So, hinahamon tayo ng Diyos na maging mabuting katiwala, na maging mabuting pastol sa kanyang pastulan. Sana po, mga minamahal kong kawakap, mamuhay tayo na may pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. I love you with the love of the Lord. God bless you. Mama Mary loves you. Amen. Salamat po.